Wala nang tanong-tanong na lumusot sa Senado sa loob ng 20 minuto ang panukalang pondo para sa susunod na taon ng Office of the President na pinamumunuan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ay sa kabila ng panawagan ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel na dapat itong bawasan ng confidential fund at tanggalan ng intelligence fund dahil sa isa lamang itong civilian agency. Ang issue sa intelligence at confidential fund ay laging pasok sa headline sa balita sa mga nakaraang linggo. Ngunit sa budget deliberation sa Senado ay hindi ito naitanong o natalakay man lang.
There are no colleagues. That means I think they have a vote of confidence in your budget. So we will favorably endorse your budget for plenary consideration.
Ayon naman kay Executive Secretary Lucas Bersamin na siyang naglatag sa panukalang budget ng Pangulo ay naniniwala ang kanyang departamento na sa hinihiling nitong alokasyon ay sapat lamang para magawa ng Pangulo ang kanyang tungkulin bilang punong ehekutibo.
We crafted this budget within the parameters and processes set by the DBM, from which we sought no special treatment.
Tumataginting na 10.7 bilyong piso ang panukalang budget ng Office of the President sa susunod na taon. Mas mataas ito ng 1.7 bilyong piso kumpara sa national budget ngayong taon. 42% o 4.56 bilyong piso naman dito ay nakalaan sa confidential at intelligence funds. Pero sa kabila ng mabilis na pagkakapasa ng panukalang budget ng Office of the President sa nasabing komite sa Senado ay nilinaw ni Angara na posible pa itong magbago. Maaari pa kasi itong maamyendahan ng kanyang mga kapwa-senador pagdating sa plenaryo.
Tingin ko, anything is possible kasi nga period of amendments yan eh. So, I don't want to, hindi ko ma-second guess yung ating mga kasamahan. May kanya-kanyang, alam niyo naman, each senator is independent, may kanyang pananaw, may kanyang opinion. So, hindi ko ma-anticipate ano yung magiging amendments nila.
Sa kabila nito ay binigyang linaw rin ni Angara kung bakit hindi na kinestyon sa Senado ang confidential funds ng Pangulo kumpara sa nangyaring debate sa confidential funds ni Vice Presidente Sara Duterte. Paliwanag ni Angara, ang 4.5 bilyong pisong confidential fund ni Pangulong Marcos ay parehong halaga lamang sa confidential fund noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Well, I think the difference sa Office of the President is dati nang meron eh. So hindi siya pinag-usapan kasi dati nang meron tapos wala pang increase sa amount. Whereas dun dito sa OVP, dati wala kasi. So yun ang, I think that's the reason why parang may debate kung bakit ngayon meron, dati wala naman. So yun yung, I think yan yung pinagmulan. And of course, siyempre may mga political intramurals na rin yan. Which,
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.